A few inches later.
So, hello mga bossing, yan, magandang araw po sa inyo lahat. So, ako nga po pala si Alfonso Luis Raimundo, yan, kilala bilang si Boss Alphon, yan. So, welcome po kayo sa ating munting tindahan.
A little longer than a few minutes later.
Ayun mga Kuys, isang panibagong araw na naman mula sa ating lahat. Ito nga pala ang inyong KuysLance. Ayun, isang magandang magandang araw na ang pumasok sa atin ngayon dahil pinagbigyan ako ni Boss Alphon na makapanayam ko siya. Boss Alphon, ako nga pala si KuysLance.
Hello.
Ayun, di ko na papatagalin mga Kuys. Sisimulan ko na yung interview natin with Boss Alphon, syempre, dito sa South Caloocan. Yan. Boss, ayun, kailan nagsimula, boss, yung unang negosyo mo na ganito?
So, nag-start yan dati kasi way back siguro mga 2015, 2016, gano'n.
2015.
So, nag-start yan ano eh, nag-work pa ako noon na parang crew.
Nagro ka.
O, tapos ano rin ako, bagger sa supermarket.
Bagger.
Oh. So, pag pumapasok ko ng trabaho, nakabisikleta lang ako eh.
Ano ako, bisikleta ka lang?
Oh, bali, ang nangyari nga, sabi ko, one day ako sana magkamotor ako. Yun yung pangarap ko eh.
Kamotor ka.
Basta ako, yun yung goal ko kasi, syempre, mahirap din mag-commute, mahirap araw-araw na trabaho na wala kang sariling, alam mo yung service na, ano. So, nung nagkaroon naman ako ng motor, yan, awa ng Diyos, syempre, dahil sipag, ganyan. So, nagkaroon ako ng motor yun, doon ako nag-umpisa na parang nagsiset up ako, yung motor ko, unti-unti lang naman, hindi ko naman siya, basta kung ano yung maganda sa mata ko, kung ano yung nagugustuhan ng mata ko, ng puso ko, yun yung mga kinalalagay ko sa motor ko, yan.
Setup ko. Yun yung pinupush mo.
Tapos, hanggang sa tumagal, tapos yung mga ibang tropa sabi, boss, saan mo nabili yung nakakabit sa motor mo, ganyan. So, appreciate din nila yung effort ko dun sa motor ko, yung pinaghihirapan ko na maganda pala sa mata nila, ganyan. So sabi ko, bakit kaya hindi ko mag-try na magbenta?
Okay.
Dati kasi sabi ko, doon ko lang yan nabili, ganyan, gano'n. Eh, syempre, alam mo naman, kailangan natin ng diskarte sa buhay. So sabi ko, meron sa akin, may available, yan. So kung gusto mo bumili, magsabi ka lang. Tapos kung ano yung nakikita nila sa motor ko, yun. Yun lang yung mga, sabi ko, di mag-selling na lang ako. Yun, doon ako nag-start mag-online selling, ganyan. Tapos nag-set up na rin ako ng mga motor, ganyan.
Sa mga motor.
Unti-unti lang, unti-unti lang talaga.
Paunti-unti lang. Pero yung unang-unang motor mo talaga, boss, yung nakita ko kasi sa ano sa vlog mo, sa ibang mga ano, mga vlogger din. Yung Muse 40, yun yun.
Oo, eto, si Mika.
Nandito ba yun?
Eto, pakilala ko nga pala sa kanya ito.
Yung unang-unang motor ni Boss Alphon, mga kuys.
Ito yung ano, ito yung panganay ko, ito yung kasama ko sa hirap at ginhawa.
Yan.
Eh. Talagang ito, walang makakapalit ng value nito eh. Ano to eh, talagang hindi siya mapapantayan, no? So, kasi ito yung kasama ko nung nag-online selling ako. So, talagang malalaki yung mga karga ko, mga karton, mga pyesa, lahat araw-araw ito gamit ko.
Ang linis.
Eh, hindi niya ako pinabayaan yan. So, itong unang-unang panganay ko sa lahat ng motor ko, si Mika.
Ayan talaga.
Yan.
Tapos boss, ano yan? Stock pa rin yan hanggang ngayon.
Bali ano siya, loaded na siya. Yung engine niya, oo, naka ano siya, oh, 59 power.
Kargado na siya. Naka-big valve na din yan.
Tapos, setup niya ngayon is, paiba-iba kasi ito si Mika. So, ito kasi nagiging modelo ko talaga dito sa shop, si Mika. So, minsan naka-tie siya, pero ngayon naka Malaysian concept siya. Malaysian setup, kung tawagan na. Malaysian inspired. Yan.
Pero ngayon boss, ano na yan? Pang motor show na ba siya o hindi mo na siya pinag-daily?
Pwede siya pang motor show.
Pero yung pang daily, hindi na pwede.
Pero ngayon, no, daily, daily, okay rin daily. Kasi daily naman talaga siya before.
Ah, okay.
So, ngayon lang to napapahinga dahil nga may ibang service naman na tayo.
Okay boss, diretso tayo sa second question natin. Bakit nga pala Boss Alphon yung napili mong pangalan ng motor shop?
Oo. Kasi ano yan eh, dati nung mga bumabiyahe kami ng mga tropa, ano, kasi di ba pangalan ko, ano, Alfonso.
Ah, Alfonso.
Yung isang tropa namin, tinatawag ako na ano, Alpon.
Alphon.
Oo, gano'n. So doon nag-start yun. Sabi ko, kasi dati nung mga, nung nag-online selling ako dati, ang usong mga tawag sa mga seller. Pops, boss, gano'n, o, iba-iba.
Pops. Lodi, mga ganun.
So, tinry ko isa-isa kung ano yung babagay doon sa Alphon. So yun, nung nabanggit yung Boss Alphon, parang, oo eh, parang yun na talaga eh.
Maganda ang anak ko. Yun na, yun. Para very catchy, no? Very catchy mga kuys yung pangalan ng motor.
Oo eh. So yun na talaga, parang perfect match na yun, na Boss Alphon. Yun na. Yun, nagpagawa ko ng sticker dati, Boss Alphon.
Yun na, yun. Ay, yun pala yun. Tapos boss, ano-ano ba yung service offer mo dito sa ano, sa motor shop mo?
Oh, so ayun mga bossing, sa mga gustong magpapogi ng mga motor dyan, or baka may mga motor kayo na hindi nyo na ginagamit or nakatambak na lang, so kayang-kaya natin yan dito setup, kayang-kaya natin yung papugiin.
Para alam din nila.
So pasya lang kayo dito sa munting tindahan natin kasi kompleto tayo dito. Meron tayong mekaniko, meron tayong tuner. So pwede rin tayo mag-setup ng mga pang show or pang daily na motor. Tapos pwede rin tayo mag-upgrade ng mga engine nyo. Yan. So sa mga mahilig mag-rides, yan, maintenance, meron din tayo. So pwede nyo i-Waze itong shop namin, Boss Alphon New. Yan. I-search nyo lang sa Waze at lalabas na yan. Any kinds of motorcycle mga boss, kaya nating i-repair at papugiin.
Ayun boss, may dagdag ko lang pala. Nakita ko dun sa labas yung sa service offer mo, yung carb type 2 FI. Pwede pala yun, no?
Oo, oo. Actually, yan, kasi nga yung isang tuner natin eh talagang mahusay siya. So si Boss Francis nga pala yan, shoutout nga pala kay Boss Francis.
Shout out kay Boss Francis.
So wala pa kasi si Boss ngayon eh, medyo na traffic daw yan. So meron kami isang example ng carb to FI na nabanggit ni Boss. So ito, meron kami dito drag bike. Ito, pwede rin natin pakita. Oh, ito. Isang Mio Sport ito pero ano na siya ngayon?
Naka-FI na yan, boss. Naka-FI na.
Naka FI na, oh, ito.
Lupit, naka-FI na pala to.
Para makita nila, oh.
Ayun, tignan natin mga kuys, naka-FI na daw to, no?
Yan, oh. Oo.
Boss, di ba pag sinabing F.i, fuel injected na siya, di ba?
Ayan, so oh, fuel injected na siya, oo. So ito, kung makikita nyo, naka CNC na throttle body siya.
Ah, CNC na.
Tapos naka ECU siya na NK, yan. So ang ginamit namin system is a sniper.
Okay, ayos.
Sniper system. So yan, working siya. So pagdating namin sa show minsan, yan, talagang napapansin siya. At kakaiba kasi, siyempre Mio na naka FI eh.
Ah, naka-FI. Eh, doon ako nabigla, boss.
Medyo bihira yan.
Eh. Sabi ko, FI, parang ngayon ko lang na ano yung ganun. FI, biro mo carb type ka, tapos mag-FI ka.
Oo.
Pero boss, ano yun? Matanong ko lang, ang presyo ba nun medyo ano, higher ba siya? Ganun. Or kaya, consumable naman.
Nasa average kaya naman, yun nga alam medyo maproseso.
Pricey ba siya? Pricey, maproseso. Mga ilang araw yung boss na ginagawa?
Maproseso siya gawin, ganyan.
Mga ilang araw ginagawa yung FI?
Siguro mga 2 weeks.
2 weeks, matagal din pala mga kuys.
Tsaka may mga oo kasi installation, tapos tuning, yan, kasama kasi yung tuning talaga. So para hindi siya hard starting, ganyan, one click lang, gano'n.
Oo. Tapos boss, ito pala. Ito medyo out of the box question ko na to sa'yo eh. Kung may sasabihin ka sa Boss Alphon na ano na ikaw noon, ano yung masasabi mo, boss?
Siguro para sa akin ano lang talaga, mahabang proseso, tsaka maraming sipag, diskarte, tiyaga, ano talaga eh, hindi natin masasabi yung sitwasyon.
Tiyaga, boss, no? Tiyaga.
Basta huwag lang tayo susuko lagi. Marami talagang pagsubok.
Oo, boss.
Totoo, marami akong pinagdaan ng pagsubok. Pero, oo, eh, dasal lang din, yun lang.
Kumapit ka lang kay Lord, di ba, boss? Saka ano,
Tsaka ano lang, tuloy-tuloy lang tayo sa ginagawa natin, oh, sa pangarap natin.
tuloy-tuloy lang talaga sa pangarap na, boss, no? Saka boss, ano yung mapapayo mo sa mga taong gusto kang tularan pagdating sa ginagawa mo ngayon?
So, marami akong nakikita ngayon ng mga, kung tawagin natin eh, ano, new breed, no, yung mga bago ngayon sa konsepto. So, nakikita ko talaga yung eagerness nila sa ginagawa. So, tuloy-tuloy nyo lang yon. Basta kung saan nyo gusto, kung saan gusto ng puso nyo, kung ano yung pagmamahal nyo sa ginagawa nyo, tuloy-tuloy nyo lang yan. Oh, basta walang kayong tinatapang ibang tao, ganun. Pagpatuloy nyo lang yung ginagawa nyo.
Saka yun, boss, last question ko na. May mga upcoming events ka ba na dadaluhan or ipopromote ka na mga events?
Oh.
Ganun, pwede mo silang sabihan para alam nila, boss.
Siguro mga boss, as of now, wala pa kaming events, pero siguro i-promote ko na lang din yung brand ko, which is yung APR.
APR Thailand na, boss, no?
So maraming maraming salamat po pala sa lahat ng mga sumusuporta dito sa ating brand. So asahan nyo, mas pagbubutihin pa po namin at bibigyan po namin kayo ng magagandang pyesa, pero syempre abot kaya ng mga boss. So yun po, maraming salamat po. Lalo na po kay Sir Kuys Lance, yan. Subscribe and follow nyo yung channel niya mga bossing. Solid yan si bossing.
Yun. Thank you, Boss Alphon, sa pagkakataong ito na nakapanayam kita. Maraming maraming salamat, boss.
Thank you, boss. Thank you.
Kasi alam ko, busy-busy ka.
<laughs>
God bless you, boss, sa motor shop mo and more clients to come and more business transaction. Thank you, thank you, boss.
Thank you, Sir Lance. Thank you, boss. Salamat po. Thank you.
Thank you.
It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life.